Paalala mga kapatid, huwag basta-basta magtitiwala sa nakilala lang sa social media.
Bakit naman?
Isang dalaga, Lourd, mula Antipolo, ang paulit-ulit daw ginahasa ng isang lalaki matapos siyang makipagkita rito. Ang suspect na kilala lang niya sa Facebook. Nasa gitna ng aksyon si Faith Del Mundo exclusive.
Kaya hindi ka, kung tutuusin, hindi naman kami naging
Panay ang iyak ng nanay na ito matapos mawala ng 3 araw ang 19 anyos na anak na babae sa Antipolo. At nang matagpuan, nalaman pa niya na pinagsamantalahan ito ng lalaking nakilala lang sa Facebook.
Dapat hindi nila binaboy. Pinatulog sa tricycle 3 gabi. Yung ibang panghahalay doon ginawa. Isipin mo pa ang magiging kalagayan ng anak ko doon. Ang magdamag na naandun siya. Hindi ba nila naiintindihan yun? Kung paano nila binaboy ang anak ko? <laughs> Sobrang sakit kaya sa akin yun.
Sa investigasyon, pilit daw niyaya ng suspect na si Billy ang biktima na makipagkita sa kanya. Hindi pumayag ang dalaga hanggang sa isang araw, nakatanggap ito ng text sa nagpakilalang kaibigan ni Billy. Binalita nito na nasaksak si Billy kaya pumayag makipagkita ang biktima para kumustahin ito. Nagkita raw sila sa isang convenience store at doon niya nakumpirma na naloko lang siya. Mula doon, dinala siya ng suspect sa apartel sakay ng tricycle at doon umano paulit-ulit na ginahasa.
Nagsisisi po, sobra. Kasi hindi ko po talaga akalain na ganun yung mangyayari sa akin. Sobrang disappointed ako sa sarili ko. Kung nagtiwala agad ako, kaya po sobrang pagsisisi ko sa sarili ko.
Kwento ng nanay, sa Facebook na rin niya natunto ng adres ng suspect sa Makati. Agad nilang tinungo ang lugar at doon natagpuan ang nawawalang anak kasamang suspect. Inaresto ang suspect at sinampahan ng kasong rape. Pero pansamantalang pinalaya dahil magkakaroon pa raw ng preliminary investigation, kaya ganun na lang ang pagkadismaya ng nanay ng biktima.
Kung may kulang pa, dapat tumawag sila sa amin na pwedeng maibigay pa namin. Kasi rape nga yun eh. Anak ko mismo ang nagsasabing pinirsa siya.
Wala pang pahayag ang Makati Police kaugnay ng pagpapalaya sa suspect. Desidido naman ang magulang ng biktima na mapanagot ito. Umaaksyon, Faith Del Mundo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.